Papakita ko sa inyo guys yung kain nila sa unang araw. Yan, so nakikita nyo, hindi pinansin. So yan, patikim-tikim lang yan sila guys. So i-update ko kayo nito araw-araw. Kaya huwag matakot magwalay. Ito pinapakita ko sa inyo, example. So hindi pa po talaga ganun ka lakas kumain, hindi katakawan. Ito dito. Yan, hindi pa rin. Yan, so hindi nila pinapansin. First day. Realize talaga. Uy, tumalon.
Ayaw, di ba?
तिल कमरिया मोरे, तिरछी नजरिया मोरे, तिल कमरिया मोरे।
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Yan, sige. Yan yung dala kong gawin, inay. Ngayon guys, pang 3 days na nila. So titingnan natin kung gaano na sila katakaw. So unahin natin magbigay ng dry feeding. Yan. So hindi sila gaano katakawan sa, ayan, nakakain na sa dry feeding. Yan. So dito naman tayo sa kabila. O, dry feeding muna. Yan. Kumakain pero hindi ganun katakaw. Try natin sa wet feeding. So try natin sa wet feeding guys. Yan. So ganyan na sila katakaw guys. So may gustong dry, may gustong wet feeding. So kaya huwag matakot magwalay kahit hindi pa ganun kalakas sa araw ng pagwawalay. Hindi ka ganun kalakas kumain sa pagwawalay dahil kapag ma-realize nila na wala na talaga silang nanay, wow. Oh. Yan, di ba? Nung day 1, di sila ganun katakaw. So, yun po yun. Huwag matakot iwalay kapag nasa tamang edad na.